Naa tay liver, fried liver. Oh, kalami. Testingan ninyo ni atong fried liver pagkalami na lang. Oh. Naa pod tay dire. Ako ang fried chicken original na walay mga babag. <laughs> Original kaayo. Crunchy kaayo, no? Crispy kaayo. Mao na siya ang ako ang original fried chicken, liver fried. Lami kaayo na siya. So di man sila ganahan og adobong liver, mas ganahan sila ani. Oh. So mao na akong makadalit sa inyo. Pagkalami mga unata, unli na pud ni karon kanuna. <laughs> Naa tay liver, fried liver. Oh, kalami. Testingan ninyo ni atong fried liver pagkalami na lang. Oh. Naa pod tay dire. Ako ang fried chicken original na walay mga babag. <laughs> Original kaayo. Crunchy kaayo, no? Crispy kaayo. Mao na siya ang ako ang original fried chicken liver fried. Lami kaayo na siya. So di man sila ganahan og adobong liver, mas ganahan sila ani. Oh. So mao na akong makadalit sa inyo. Pagkalami mga unata, unli na pud ni karon kanuna. Sinigang na bangos, kalami. Ayan. Ug parisa na to na og pritong tilapia karong gabi una. Ni hapon. Liver sa baka, pagkalami kaayo, no? Tamis-tamis ni siya nga pagkahimo. Maigo na saso ang ato. Atay sa baka ni siya, mga kahags, ang atong sudan, no? Tangan na to og patatas. Simple ra kaayo siya. Mao ni siya ato ang gibutangan nako siya og duha ka kutsara asukar para matamis-tamis, no? Okay na. Na so. Tilawan ninyo, hags. Dali na.
Naa tay liver, fried liver. Oh, kalami. Testingan ninyo ni atong fried liver pagkalami na lang. Oh. Naa pod tay dire. Ako ang fried chicken original na walay mga babag. <laughs> Original kaayo. Crunchy kaayo, no? Crispy kaayo. Mao na siya ang ako ang original fried chicken liver fried. Lami kaayo na siya. So di man sila ganahan og adobong liver, mas ganahan sila ani. Oh. So mao na akong makadalit sa inyo. Pagkalami mga unata, unli na pud ni karon kanuna. Naa tay liver, fried liver. Oh, kalami. Testingan ninyo ni atong fried liver pagkalami na lang. Oh. Naa pod tay dire. Ako ang fried chicken original na walay mga babag. <laughs> Original kaayo. Crunchy kaayo, no? Crispy kaayo. Mao na siya ang ako ang original fried chicken liver fried. Lami kaayo na siya. So di man sila ganahan og adobong liver, mas ganahan sila ani. Oh. So mao na akong makadalit sa inyo. Pagkalami mga unata, unli na pud ni karon kanuna.
Sinigang na bangos, kalami. Ayan. Ug parisa na to na og pritong tilapia karong gabi una. Ni hapon. Liver sa baka, pagkalami kaayo. No? Tamis-tamis ni siya nga pagkahimo. Naigo ng saso ang ato. Atay sa baka ni siya, mga kahags, ang atong sudan, no? Tangan na to og patatas. Simple ra kaayo siya. Mao ni siya ato ang gibutangan nako siya og duha ka kutsarang asukar para matamis-tamis, no? Eh na so. Tilawan ninyo, hags. Dali na.